Nababahala ang mga Ruso dahil hindi na nila kontrolado ang kanilang sariling himpapawid. Lumilipad ang mga drone ng Ukranya sa kalaliman ng mga syudad ng Rusya at winawasak ang anumang gusto nila. Sawa na ang mga Ruso sa digmaang ito at bumabalikwas na sila laban sa gobyerno. Ilang araw lang ang nakalipas, may mga drone ng Ukranya na pumasok sa Moscow at pinatigil ang operasyon ng pinakamalalaking paliparan sa Rusya ng dalawampu't apat na oras. Hindi natuwa ang mga pasaherong naipit sa paliparan. Pakinggan mo mismo.
Walang impormasyon, hindi mapalitan ang mga tiket. Nawala ang tatlong tiket papuntang Istanbul at Venice. Humihingi sila ng dagdag na dolyar, siyam na raan at walumpu kada tiket, dapat may kahit kaunting respeto naman. Mayroon na akong Aeroflot Gold Card sa loob ng dalawampu't tatlong taon.
Bigyan niyo kami ng opisyal na impormasyon. Gaano katagal dapat maghintay ang mga tao? Nakatayo na kami rito ng labindalawang oras. Hindi binigyan ng hotel ang mga bata ng tubig o anumang serbisyo. Kahit sa itaas ay wala ring gumagana. Pinaalis na lang kami ng mga information desk.
Nitong nakaraang mga araw, nagpakawala ang Ukraine ng mahigit dalawang daang drone papuntang Russia. Karamihan ay tumungo sa Moscow. Dahil dito, mahigit isang daang na flight ang nakansela at ang pinakamalaking paliparan sa Russia ay isinara ng sampung beses sa loob lang ng dalawampu't apat na oras. Naalala ng maraming Russian ang nangyari noong nakaraang buwan, kung saan mahigit animnapung libong pasahero ang na-stranded sa mga paliparan sa buong bansa dahil sa pag-atake ng drone ng Ukraine. Simple lang ang layunin ng mga Ukrainian sa mga pag-atake ng drone na ito. Una, ipadama sa mga Russian ang pinsala ng digmaan sa kanilang bayan. Pangalawa, targetin ang lohistika ng makinarya ng digmaan ng Russia. Tinatarget nila ang mga linya ng tren, himpilan ng militar, at pabrika na sumusuporta sa digmaan ng Russia. Narito ang video ng mga drone ng Ukraine na tumatama sa isang himpilan ng tren sa rehiyon ng Rostov.
Ang ang pagpapakita ng mga ganitong video ay delikado sa YouTube dahil hindi ito kaaya-aya sa mga advertiser at ba maaaring ma-restrict ang video. Kaya kung matutulungan ninyo kami sa aming misyon na maabot ng crew ang mas marami pang tao sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe sa button sa ibaba, malaking tulong talaga ito. Isa pang aspeto ng mga pag-atake ng drone na madalas nakakalimutan ay ginagamit ng Russia ang sarili nilang mga rocket para pabagsakin ang mga ito. Pero malas, kailangang bumagsak ang mga debris kahit saan. Kamakailan lang, nakakuha tayo ng nakakagulat na video ng isang gusali ng apartment na nawasak ng isang Russian na rocket na inilunsad para pabagsakin ang isang drone. Panoorin natin ito ng sabay.
Охренеть. Охренеть.
Talagang nakakagulat para sa mga Ruso sa lahat ng antas ang pag-atake ng drone ko na ito. Nababahala ang mga mamamayan, nababahala rin ang mga sundalo, at syempre, pati na rin ang mga pasaherong naipit sa paliparan. Ayon sa mga pagtataya ng mga Ruso, hindi bababa sa dalawang daan libong katao ang naipit sa paliparan habang nagaganap ang mga pag-atake. Halos isa sa bawat sampung Ruso ang bumibiyahe sa pamamagitan ng eroplano. Ngayon, tiyak na nakakabahala ito para kay Putin. Pero ang mas pinoproblema niya ay ang katotohanang patuloy na lumalakas at lumalalim ang mga pag-atake ng mga Ukrainian. Alam mo, bago ang administrasyong ito, parang nakatali ang mga kamay ng Ukraine pagdating sa kung anong mga sandata ang maaari nilang gamitin at kung saan nila ito maaaring gamitin. Hindi sila pinayagang umatake ng masyadong malalim sa Russia o habulin ang mga opisyal ng rehimeng Ruso. Napansin mo, nagsimulang magbago iyon nang ma-realize ni Pangulong Trump na hindi talaga naghahanap ng kapayapaan ang Russia. Sa katunayan, may ilang ulat na nagsasabing hinihikayat talaga ni Pangulong Trump ang Ukraine na umatake ng mas malalim sa loob ng Russia at umatake ng mas malakas. At sumagot si Zelensky sa pamamagitan ng pagsasabing, kung mayroon kaming mga sandata, magagawa namin ang anumang kailangan ninyo. Ngayon, siyempre, itinanggi ng White House ang mga ulat na ito, pero sa huli, ang mahalaga ay si Putin at siya ay paranoid ngayon. At alam na niya ngayon na wala ni isa sa panig ng Amerika na sumusubok pigilan ang Ukraine. Kung may kakayahan ang Ukraine na atakihin ang Kremlin, gagawin nila ito.
Kung kaya ng Ukraine na umatake sa loob ng Russia at habulin ang mga opisyal nito, gagawin nila ito. Mas malaya na silang kumilos ngayon kaysa dati mula nang magsimula ang digmaan na ito. At iyan ay isang bagay na hindi kayang tiisin ni Putin. Gayunpaman, si Putin lang ang may kasalanan kung bakit siya napunta sa ganitong kalagayan.
Hindi siya titigil hanggat walang pumipigil sa kanya, kaya naging mahigpit si Trump sa Iran na napakadelikado, pero sila ay mahina ngayon. At Putin, darating din ang oras mo. Alam mo, si Donald Trump ang Scottie Scheffler ng politika at diplomasya ng Amerika, ay malapit ka na niyang bigyan ng matinding palo. Ang mangyayari dito ay magpapataw si Trump ng mga taripa sa mga taong bumibili ng langis mula sa Russia. Ang China, India at Brazil, ang tatlong bansang yan, bumibili ng halos walumpu porsyento ng murang langis mula sa Russia. Yan ang nagpapalakas sa makina ng digmaan ni Putin. Kaya si Pangulong Trump ay maglalagay ng isandaang porsyentong taripa sa lahat ng mga bansang yon bilang parusa sa pagtulong nila kay Putin. Kakayanin ni Putin ang mga parusa, hindi niya alintana ang mga sundalong Ruso. Pero ang China, India at Brazil, malapit na silang mamili sa pagitan ng ekonomiya ng Amerika o pagtulong kay Putin.
Pero mahalagang tandaan na may limampung araw na palugit pa rin ang Rusya. Na mula sa pananaw ng Rusya, hindi talaga ito palugit kundi pahintulot para dagdagan ang tindi. Iyan ang balak ng mga Ruso. Nais nilang makuha ang mas maraming teritoryo sa loob ng limampung araw bago magsimula ang mga karagdagang parusa. At bukod pa dyan, gusto rin talaga nilang magdulot ng pinakamaraming pinsala sa mga mamamayang Ukranyano at sa mahahalagang imprastruktura ng Ukranya dahil naniniwala si Putin na mapipilit niyang sumuko ang mga Ukranyano sa pamamagitan ng pambobomba. Madali nating makikita at masisilip ang pag-iisip ng mga Ruso sa pamamagitan ng panonood ng Russian State Television. Ang state television na direktang kumukuha ng mga pahayag mula sa Kremlin, kaya tinatawag natin itong Kremlin Television. Panoorin natin ang clip na ito.
Sa susunod na limampung araw, paano natin mahihikayat ang Ukraine na pumasok sa isang kasunduan sa kapayapaan na tumutugon sa mga layunin at prinsipyo ng espesyal na operasyong militar? Pwede tayong magsagawa ng malalaking pag-atake laban sa mahahalagang imprastruktura ng Ukraine. Binibigyang diin ko muli na ito ay pangunahing tumutukoy sa mga pasilidad ng paglikha ng kuryente. Halimbawa, anumang Russian frontline fighter jet na gumagamit ng bagong henerasyon ng cruise missiles, Stealth K H six S, ay kayang tamaan at sirain ng eksakto ang anumang thermal power plant, oil refinery o fuel depot sa unang pag-atake nang hindi napapansin ng intelihensya ng kalaban. Ang mga pagpapahina sa potential ng likurang stability system ng Armed Forces of Ukraine ay magtutulak sa Ukraine na tanggapin ang mga kondisyon ng Russia. Kinakailangan na palakihin pa ang tindi ng mga pag-atake ng Russia na sa kasalukuyan ay malawakan at malaki ang saklaw.
Pero sa pangkalahatan, binibigyang diin ko muli, para makamit ang mga layunin ng Special Military Operation, ang mga pasilidad ng paggawa ng kuryente ng Ukraine, mga oil refinery at mga imbakan ng gasolina ay lehitimong mga target militar para sirain sa totoong sitwasyon ng labanan. Walang limitation sa pag-atake sa mga ito at hindi rin dapat magkaroon. Kaugnay nito, inuulit ko muli na batay sa karanasan ng paggamit ng puwersang NATO sa operasyon laban sa Yugoslavia noong isang libo siyam na raan siyamnapu't siyam at sa pagpapalawak ng ganitong pamamaraan. Mag-break muna tayo para sa ads, kayang magtagumpay.
Sa totoo lang, sobrang desperado na ang Rusya kaya gumagamit na sila ng napalm sa kanilang mga Shahed drone at lalong nagiging brutal ang mga pag-atake. Narito ang ulat. Ina-upgrade na ng mga mananakop ang mga nakamamatay na drone. Nilalagyan na nila ngayon ng mga warhead na may likidong parang napalm na nakakasunog. Ibinunyag ito ng eksperto sa electronic warfare na si Flash sa isang panayam sa Radio Liberty. Kamakailan, nakakita kami ng likido sa warhead ng Shahed na kahawig ng napalm. Kumakalat at nasusunog ito kahit sa buhangin. Ito ay planadong terorismo. Kapag tinamaan ng ganitong warhead ang isang lungsod na nagpapaliyab sa lahat ng bagay sa paligid at hindi mapapatay ang apoy, eh, hindi naman tayo nabubuhay sa mga gubat ng Vietnam. Ito ay mga lungsod na may milyong residente at ginagamit nila ito laban sa mga sibilyan. Iba ang tama ng high explosive sa isang pabrika. Iba naman kapag ang limang palapag na apartment ay binabaha ng nasusunog na likido at nagliliyab ang buong bloke. Pero alam natin na hindi natin dapat asahan na susunod ang mga Ruso sa mga patakaran ng digmaan. Ginagawang kasangkapan ng Rusya ang mga drone para magsimula ng sunog. Sistematikong sinusunog ang mga lungsod. Tulad ng naririnig nyo, ito ay labag sa batas. Ayon sa Protocol three ng labinsyam na walumpu S United States Convention on Certain Conventional Weapons, nakasali rin siyempre ang Rusya. Ipinagbabawal nito ang paggamit ng mga sandatang nagdudulot ng apoy laban sa mga sibilyan. At ipinagbabawal din ang pag-atake sa mga target militar na nasa loob ng populasyon ng sibilyan. Ngayon, nilagdaan ito ng Rusya, pero hindi ibig sabihin na sinusunod nila ito dahil sa huli, hindi tinitingnan ng mga Ruso ang mga Ukranyano bilang tao. Sa totoo lang, hindi ko rin iniisip na tinitingnan ni Putin ang mga Ruso bilang tao. Pero ibang usapan na yon. Isa sa mga walang kwentang deep dive na ginawa ko kamakailan ay ang pagtingin kung paano nalinlang ng Russian propaganda ang mga Amerikano. Bakit may mga tao na umaalis sa Estados Unidos, na pinakamagandang bansa sa mundo, at lumilipat sa Rusya dahil iniisip nilang mas maganda doon? Ngayon, napag-usapan na natin ang pamilya Huffman.
Isang pamilya ng YouTuber na lumipat lang sa Rusya at pagkatapos ay itinapon sa front lines bilang pambala sa kanyon. Pero bago tayo pumasok sa mga bagong detalye tungkol sa kwentong iyon, gusto ko munang talakayin ang kwento ni Francine Villa na tumakas mula sa United States dahil iniisip niyang racist na bansa ang United States. Lumipat siya sa Rusya para makaiwas sa rasismo. Ngunit hindi naging ayon sa plano niya ang mga nangyari. Narito ang isang clip.
Sa isang nakababahalang video, ibinahagi ni Francine na siya at ang kanyang anak ay marahas na inatake ng mga racist na kapitbahay sa Moscow. Ikinuwento niya ng detalyado ang diumano'y pananakit sa Instagram. Ni Paul at taning sa sariling bayan ni Bonifacio ay isa pang masakit na dagok para sa kanya. Dati nang nagsalita si Villa tungkol sa kanyang paglipat sa dalawang libo at dalawampung dokumentaryo na Back in the Union of Soviet Socialist Republics na ipinalabas sa Russian State Media Channel na R T E. Ayon kay Villa, ang kanyang great-grandfather na si George Tynes mula Virginia ay nagtrabaho bilang agrikulturista nang lumipat siya sa Soviet Union noong isang libo siyam na raan at tatlumpung S. Marami sa kanyang pamilya ang naninirahan doon, ngunit nung bata pa siya, lumipat siya at ang ina niya sa Estados Unidos. Doon niya ginugol ang karamihan ng kanyang buhay hanggang sa maranasan niya ang tinawag niyang isang traumatizing na karanasan sa mga pulis. Sa dokumentaryo, ipinaliwanag niya na lumapit siya sa mga pulis para humingi ng tulong sa isang emergency. Ngunit sa halip na tulungan, binaligtad siya at itinumba sa lupa. Doon niya napagpasyahan na panahon na para umalis. Nangyari ito noong dalawang libo at labing siyam, ganito niya ito ipinaliwanag. C P, bakit ko naisipang lumipat sa Russia? Gusto kong umalis sa isang bansa kung saan ako ay nakakaranas ng discrimination. Matapos ang isang taon sa Moscow, sinabi niya sa R T na malaya ang kanyang pakiramdam sa Russia dahil ligtas siyang nakakapaglakad sa labas kahit anumang oras. Pagkalipas ng limang taon, napatunayang imahinasyon lang pala iyon. Nagpost si Villa sa Instagram na duguan ang muka, sinabing binugbog siya ng mag-asawang kapitbahay gamit ang kanilang mga kamao habang kasama ang kanyang dalawang taong gulang na anak at sinigawan ng mga lahing panlalait sa Ruso.
Ibinahagi ko ang clip na yon dahil tinukoy ito ng New York Post at umabot sa dalawampu milyon ang views ng coverage nito sa Twitter. Ibig sabihin nito, sobrang ayaw ng mga Ruso na malaman ng mundo ang totoong kalikasan ng lipunang Ruso. Gusto kong mag-ingat dahil nararamdaman ko na nagkakamali ako at nakikita kong ginagawa rin ito ng iba. Siyempre, gusto nating punahin ang rehimeng Ruso, pero ayaw nating gawing kontrabida ang mga taong Ruso. May ilang masasamang tao, pero may mga nagsasalita rin laban sa digmaang ito kahit nakakakulong sila. Ito ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit bihira nating nakikitang nagsasalita ang mga taga-Russia laban sa digmaan kahit hindi sila sang-ayon dito. Dahil sa huli, ang lipunang Ruso ay hindi katulad ng lipunan sa kanluran. Hindi ito kagaya ng dito sa Estados Unidos. Sa Russia, wala talagang kalayaan sa pagsasalita ang mga tao.
Kahit na bahagi ito ng konstitusyon na isinulat matapos bumagsak ang Union of Soviet Socialist Republics. Pero sa totoo lang, sinasabi ko lang na maraming Amerikano ang naloloko ng propaganda ng Russia na ipinapakita ang Russia bilang isang napakagandang lugar. Pero sa realidad, hindi naman talaga. At lumilipat sila sa Russia at natututo sa mahirap na paraan na nagkamali sila. Pero hindi ko iniisip na kasalanan ito ng mga tao sa Russia, kundi ng gobyerno ng Russia. Ang pangalawang kwento natin ay tungkol sa isang tao mula sa Texas na iniwan ang kanyang buhay at dinala ang kanyang pamilya sa Russia. Matapos magpalista sa militar, agad siyang ipinadala sa frontline. Ang mas nakakagulat pa sa lahat ng ito ay ang katotohanang noong nagpalista siya sa militar, pinangakuan siyang hindi siya ipapadala sa harap ng labanan, pero ipinadala pa rin siya sa harap ng labanan. Na kinumpirma mismo ng kanyang asawa sa isang video na ngayon ay binura na niya sa YouTube. Siguro naiisip nyo na kung bakit niya binura ang video na iyon. Hula ko, may mga ahente ng Federal Security Service na bumisita sa kanya. Ngunit ito ang clip na nabura na, na may mga detalyeng natalakay na natin sa channel na ito. Parang ang mga sundalong Ruso, halos hindi na sila tinuturuan o sinasanay. Niloloko lang sila. Inaakit sila na sumali sa hukbo gamit ang mga peking bonus na hindi naman talaga nila natatanggap. Kaya panoorin natin ang clip na ito.
Pero mukhang magkakaroon pa siya ng isang linggo ng pagsasanay at mas mapapalapit na siya sa harapan. And pagkatapos ilalagay na siya sa harapan. Kaya lahat kami ay taimtim na nagdarasal na sana magamit talaga siya base sa kanyang mga kakayahan at hindi lang ilagay bilang isang mandirigma. Nagpatala siya sa Nizhny kahit mas maliit ang sahod dahil sinabi sa kanya na magkakaroon sila ng mas maraming control. Noong una, sinusubukan nilang ipetisyon na sana maging parang tagapag-ulat siya ng balita, pero nasa militar at makakapag-ulat lang ng mga nangyayari. At sana ay maibahagi niya sa mundo kung ano ang nangyayari mula sa kanyang pananaw at kung ano ang kanyang nakikita at tinanggihan iyon. Kaya pagkatapos ng paghihintay para sa lahat ng iyon, sinabi nila na mailalagay siya sa isang repair battalion dahil sa mahigit sampung taon niyang karanasan sa welding at sa kanyang karanasan doon. Kaya magagawa niya talaga iyon at magkakaroon siya ng kontrol para mapunta sa mas ligtas na kapaligiran. Pero mukhang hindi naman iyon nangyayari. At ang unit para sa mga dayuhan ay itinuturo pa rin sa wikang Ruso. At hindi niya masyadong naiintindihan ang wikang Ruso. Kaya medyo nahihirapan siya doon at Hindi talaga siya nakakatanggap ng kahit anong pagsasanay dahil sa kasamaang palad, kapag tinuturuan ka sa ibang wika, hindi mo naiintindihan ang wika. Paano ka talaga natututo? Hindi ka naman natututo. Kaya, sa kasamaang palad, pakiramdam niya ay parang inihagis siya sa mga lobo ngayon.
Kaya pagkatapos kong marinig ang ganitong kwento, nagsimula akong maghanap-hanap pa kung bakit nahuhulog ang mga Amerikano sa ganitong propaganda. At sa aking pagkabigla, marami talagang mga Texan dito sa estadong ito na malalim ang paniniwala sa propaganda ng Russia. At bukod pa dyan, mayroon ding ilang mga Texan na umalis sa estadong ito at lumipat sa Russia. Sa totoo lang, hindi ito makatwiran para sa akin dahil ang tradisyonal na argumento tungkol sa mga halaga ay hindi talaga totoo sa sandaling magsaliksik ka. Nang itinatag ang bansang ito, ang unang amyenda sa Bill of Rights ay ang kalayaan sa pagsasalita. Wala niyan ang Russia. Kung hinahanap mo ang tradisyonal na mga halaga, malalaman mo agad sa simula pa lang. Pero sa kabutihang palad, nakakita ako ng artikulo na isinulat nina Natalie at Nova at lubos kong inirerekomenda na basahin niyo ang buong ito dahil ipinaliwanag dito kung bakit sila lumipat. Itong partikular na pamilya, ang pamilya Hoffman. Pero nakita kong kawili-wili ang bahaging ito. Base sa mga lumabas na balita, may isang negosyante at dating Amerikanong ngayon ay mamamayang Ruso na kumikita ng malaki sa pag-eengganyo sa mga Amerikano na manirahan sa Rusya. Alam mo, may proyekto ang Rusya na tinatawag na American Village. At ito ay isang proyektong nilalayong tulungan ang mga Ruso na muling manirahan sa Rusya. Naging lubhang kapaki-pakinabang ito para sa mga taong kasali dahil sa dalawang dahilan. Una sa lahat, mahina ang Russian ruble, kaya nakakatulong na nagdadala ang mga Amerikano ng dolyar na kailangan ng Rusya para sa kalakalan. Bukod pa doon, ang dolyar ay naipapalit sa mas maraming lokal na pera. Kaya kung sino man ang nagbebenta ng bahay o anumang bagay sa mga Amerikano, mas malaki ang kanilang kinikita. Hindi ko pa rin lubusang naiintindihan ang kita niya at gaano ito ka-profitable. Sulit ba ang hirap ng pagkumbinsi sa mga Amerikano na lumipat? Pero sa huli, mukhang mas malaki talaga ang kita kumpara sa pagtutok sa ibang bansa. Ayon sa artikulo, naibenta ng pamilya Hoffman ang kanilang bahay ng humigit kumulang dolyar, isang daan at limampung libo noong nakaraang taon ni. Hindi alam ang eksaktong halagang natanggap ng Kiev. Posibleng may utang sila sa bangko, kaya hindi nila nakuha ang buong isang daan at limampung libong dolyar. Pero ipagpalagay na natin na nakuha nila lahat ng pera, kahit na hindi ako naniniwala. Pero kung nakuha nga nila, paglipat nila sa Russia, wala na silang pera. Kaya napilitan ang asawa na mag-enroll sa army para kumita ng pera. Ibig sabihin may ibang kumita ng isang daan at limampung libong dolyar na yon. At hula ko, yung mga taong nagkumbinsi sa kanila na lumipat sa Russia ang siyang nakinabang. Ang isang daan at limampung libong dolyar ay malaking halaga ng pera, kahit dito. Pero sa Russia, malamang ibang klase na ng pera yan.
Lalo na't pabagsak ng pabagsak ang rublo. Nangangahulugan ito na mas maraming ruble ang mabibili mo sa bawat dolyar sa bawat araw. At ibig sabihin niyan, malakas ang dahilan nila para magpakalat ng propaganda dito sa Estados Unidos at hikayatin ang mas marami pang tao na lumipat sa Russia, kahit pa nangangahulugan ito ng pagsisinungaling sa mga Amerikanong mamamayan para mahikayat silang lumipat.